Hello! Welcome back to my channel, guys. Ayun guys, tapos na kami nakaligo. Pagod na pagod na kami kakaligo. Kaya uwi na kami.
Ah?
Pangatlong araw na.
Oh, bigyan mo.
Kaya
Sige na, ganyan na.
parang
Bye-bye.
Bye-bye. Ito na, Biana.
Thank you, thank you sa pa.
kailangan ng umuwi kasi
Babalik ulit si Lula. Sa sunod pohon.
meron na namang bagong ano, bagong
Babalik ulit.
Susunod na rin.
nagrerenta ng bahay para mag-stay din sila, mga ligo din sila. Kami, aalis na din sila, papunta pa. Kaya guys, pagod na pagod ang nanay sa kakaligo at kakalangoy sa dagat. Enjoy na enjoy naman kaming lahat sa swimming swimming, kain, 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 busog na busog.
Ingat lang. May tubig kayong baon, Lula?
Na?
La?
Ha?
Tubig?
Ah, meron na.
Next time ulit, babalik kami ulit dito mag ano, pag meron pa, merong mga bakanting araw.
Rachel, sabi mo sa mama nandun eh. Ang pera kamo yan, Dana.
Ngayon kasi nataon sa birthday ko ang holiday sa ano, ah, yung
Pagbalik ko. Ari, anim. Ba, anim nga. Ilan po kayo tricycle, sir?
Holy Thursday, Holy
Siya mo ito lahat, siya.
Dalawa?
Weekend, ah,
Tatlo, ilan niya? Dalawa lang ba? Bata lang, may bata.
Holy Thursday, Holy Friday.
Bata naman, ari.
Kaya naka
Sakay na ko.
Saka na lang, yuko.
punta ng dagat para enjoy.
Sir, may lagay mo isang cooler lang dyan.
Minsan-minsan lang naman to guys.
Aray.
Kaya enjoy enjoy pa my time.
Ikaw na neng. Ay, ining babalik kayo.
Dito tayo sa ticketing
Parating na kami dito sa ticketing.
area.
Para sila na para sasakay na kami na Ferry boat.
Dami pasahero.
Guys, ang ferry boat. Oh, ano, di ko alam kung anong tawag, ferry boat o ano. Lancha. Passengers area, Tingloy. Sana guys. Ayan ang ferry boat na sasakyan namin. Papunta pa kami, nung papunta pa lang kami, excited. Very excited na pupunta ng beach para maligo. Tapos,
Sakay na kami sa barko.
pagkatapos namin maligo, punta na.
Welcome to Municipal Municipality
Tingloy
Municipal.
Ang ano lang guys, from Tingloy, ito Tingloy, Batangas to Anilao Port, papuntang Anilao. Anilao, Batangas.
Sige, sulo nyo lahat yun. Pakyawan. Arkilado nyo lahat.
Dito kami sa ano, aircon, electric fan. Dito na, Greg. Dito ka na, Isel. Eh, yun nga binigay ni Rami. Ah? Halika na. Eh, yung mga ga- gamit, wala kasing bintana dyan eh. Halika na. Bitbitin mo na yan, Dave.
Lipat na naman sila.
Wala.
Eh, hindi siya, hindi sila nakomportable sa, sa kanilang upuan.
Halika na, dito ka na.
<laughs> Tingnan mo ang mga mukha, mukhang pagod. <laughs> Mukhang pagod na pagod.
Hmm. <laughs>
Dito tayo dyan. May kanin kang kasama yan. Hindi na pala akong pulot ng kanin.
Okay na ako dito.
Mayat na yung yelo ni Dario. Kanina pa yan.
Ako nakakahilo.
Oh, lalagay sa liluman, lalamig yan. Yan. Ito dami mong dala, hindi ka nakapagkita.
Mainit yan mamaya. Harap sa araw.
Ay, dito ka na isa na. Tuko pa nila dito. Bagay, wala, nakaalis tayo eh. Solo-solo na natin.
Dami ako ah.
Sila yung pasahero papunta dito. Nakadidiretso yan dito. Babalik na sila kasi maraming pasahero doon.
Larga na sila.
Pwede na kayo bumaba.
Bakit mainit na dito pa?
Pwede tayo maglipat dito.
Mga one hour.
Pag lagyan natin si Jerry, tapos mo dyan. Tapos mo dyan.
Yung bangka kahapon na maliit yung bangka dito. Ay, hindi na lang. Kasi malakas yung alon.
Diyan ako. Tabi kami ni Arte. Parang mas nakakabili. Kami sila natin kahapon.
Kaya nga. Isang araw.
Oo, ay isang araw.
Ano ba yung tinanggal natin nun?
Tinay ko.
Sige.
Ito Tingloy. Ah. I don't know with your phone. Maganda sana sa taas. Dito sa mga sinabi yan.
Pwede kayo pumunta doon. Para makita tayo.
Kaya nga. Gusto niyo, Dave, sa taas? Dave? Gusto niyo lipat tayo sa taas, Dave? Ay, hindi nakakarinig. Maganda doon.
Nakasukbit yung ano.
Gusto niyo sa taas? Akit kayo sa taas. Kita niyo lahat ng view.
Bawal ata.
Hindi, bawal. Ba- Pwede, up and down nga to eh.
Hmm? Ikaw, akit ka. Try mo.
Okay na ako dito.
Papagalit.
Doon kasi kita mo lahat.
Pwede ka na pumunta doon.
Try mo nga.
Mamamasyal ka lang.
Try mo nga.
Ikaw na nga.
Ikaw muna, Nay.
Pagalitan pa ako doon.
Ikaw na nga. Para makita mo. Nakatry na ako.
Pwede ba dyan?
Kaya sa mga Tatay Greg mo. Pag mag-video-video kayo, no, pa-video ka kay tatay mo, kasama ka. Te, nagbibideo ka, di ba? Akit ka doon para makita mo lahat ng view.
Saan? Sa taas?
Oo. Kita mo lahat. Taas, susunod eh. Wala ka dyan sa
Dito namin ina-parking ang sasakyan namin.
Kuya, thank you. Pag may magtatanong, sabihin mo lang, eh, iwan mo lang din.
Eh, salamat.
Salamat, ingat kayo.
Salamat. Sunod ulit.
Malaki labi ng asawa ko, malaki din ang marami din sa kayan. Thank you. <laughs> Dahil nung makita niya, eh, wala naman siya eh.
Hmm.
Dumating tayo.
Seatbelt ka ma.
Tatay, hindi naman nabuksan sila aircon.
Ah, balik mo. Balik mo.
Ka lang, mamaya magantay ka.